Sa video na ito ay ibabahagi ko naman sa inyo kung ano ang sinasabi ng pamahiin tungkol sa pag-iyak ng pusa sa gabi. Pamahiin tungkol sa pag-iyak ng pusa sa gabi. Ang isang matandang pamahiin tungkol sa pag-iyak ng isang pusa kapag gabi sa labas ng bahay ng isang taong may sakit ay nangangahulugan daw itong malapit ng mamatay. Ang mga pusa ay palaging iniuugnay sa witchcraft at mga evil spirits, kaya ito marahil ang dahilan kung paano nagsimula ang pamahiin na ito. Pero may katotohanan nga ba ito? Maraming mga variations ang paniniwalang ito. May mga nagsasabi na ang pusa daw na umiiyak ay dapat nasa bubong upang malaman kung talaga bang malapit na mamatay ang isang tao. Mayroon pang nagsasabi na dapat daw nakahiga o nakaratay ang isang taong may sakit sa kanyang kama habang umiiyak ang isang pusa sa gabi upang malaman kung talaga bang malapit na itong mamatay. Pero marami mang mga pagbabago o pagkakaiba ang mga pamahiin tungkol dito, ang tiyak na katotohanan tungkol sa pag-iyak ng isang pusa, lalo na kapag gabi, ay dahil siya ay malungkot, nalilito o sadyang bored lamang. Narito pa ang ilang mga maaari mong panoorin upang makadagdag sa iyong kaalaman tungkol sa kanilang pag-iyak sa gabi. Marahil nagsimula ang pamahiin na ito dahil sa isang coincidence o nagkataon lang na may namatay na isang taong may sakit habang saktong umiiyak ang isang pusa. Simula noon, marahil nagsimula na din nilang isipin na isa itong masamang pamahiin o malas. Marami pa din ang naniniwala na ang pag-iyak ng isang pusa kapag gabi ay mayroong spiritual na kahulugan. Pinaniniwalaan nila na mayroon itong specific na dahilan kung bakit umiiyak ang isang pusa sa gabi. Kung mayroon mang spiritual meaning ang nakakabit sa pag-iyak ng pusa tuwing gabi, ibig sabihin lang din ito na ang pusa ay nagtataglay ng inner knowledge o sixth sense. Kung babalikan natin ang pagkakakabit ng mga pusa sa spirituality ay nagsimula pa sa mga sinaunang Egyptians o Ancient Egyptians, gaya nila Bastet at Mafdet. Sa kasalukuyan, maraming tao ang nakakasense ng spiritual presence sa kanilang pusa dahil siguro sa pagiging tahimik at observant ng mga ito. O kaya naman dahil mayroon silang nakikita na hindi nakikita ng ating mga mata. Ayun lamang muna sa ngayon mga ka-Money Matters. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating channel.